Kaya mga kagarotz, nandito nga pala kami sa Barangay Dayap, ng Nasugbu. Hindi kami ngayon nag-deliver. Ginagawa din yung riprap sa may ilog.
Wala sticker.
Wala, boss. Yan, Shout out.
Ay, ah. Lalagay ko sa motor ko eh.
Wala pa, napapagawa pa.
Ay, dami eh.
Yan si Boss Pando, nagdala ng boulders.
Sasayang mo mga bulitin.
Up, up, up! <laughs> Yan o, nare-riprapan dito. Nail! Hi, hi, hi!
Pala. Pala.
Dahil tayo ng pahanap sa backhoe. Pagdidiskarga, yan. Mga ilang oras ito. Baka mamaya-maya, mga isang oras. Ano matapos. Alis na sina Pando. Yun. Dahil manonood ng mga bata, pop-up doll daw eh. May vlogger din eh, oh. Yun, nasa ilalim, vlogger. Sino kaya yun? Pahinga muna tayo dito sa lilim. At napakainit doon sa likod ng truck. Mamaya-maya pa siguro, are. Pahinga muna tayo dito. Yan o, virgin. Behave ka lang dyan ha, behave. Ayan. Dito kami sa Dayap. Dito kami deliver. Pang riprap. Ano? Ayan, mga kagarotz. Habang tayo naghihintay din eh, matapos magdiskarga, atin muna ikakapit ang ating sticker na galing kay Christopher Medina Bizcocho. Kakapit muna natin sa ating truck. Walang tagahawak tayo, taga-video. Kaya din muna sa may puno. Kapit na natin.
Yan mga kagros, naikapit na natin. Ang bigay sa ating sticker ni Christopher Medina Biscocho. Mga kagarots, big shout out sa'yo, boss. Ito na siya, oh. Okay na, boss. Naikapit ko na sa aking unit. Maraming salamat ulit. Yan, at yan mga kagarots. Lumipat nga pala kami din sa ibabaw na. Tapos na kami doon sa ilalim mag baba. Ayun o, nasa ilalim, nasa ibabaw na kami ng tulay. Dito sa may dayap. Yan, narating na pala ang isa, dumating na rin pala. Si Junjun alias Kalabaw. Ano? Dumating na pala kayo, hindi ko namalayan.
Ha?
Dumating na pala kayo, hindi ko namalayan. Oh. Ginagawa mo dyan, itlog? Hindi, mahulog.
Oo. Ah, kararating lang namin.
Ha?
Kararating lang namin.
Si Boss Unel ang operator. Maraming salamat ulit. Bye-bye.